Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat and welcome to my vlog. And for today's video, maglalaro kami ng aking anak ng, ang tawag nung laro na yon na pag-sample, pag ito, limang good pa naman. <laughs> Limang tudlo, pag gina, example, pag ginanyan doon, huhulaan niya kung saan dito sa lima ang nakaka-touch sa kanyang ulo.
Hmm.
So, pag ginanyan ko siya, kailangan hindi siya nakatingin sa camera. Kailangan nakatalikod siya. Tapos, pag nahuhulaan niya, ako yung isusugsog sa unan.
Pulbo.
Pero pag hindi niya nahulaan, siya naman ang isugsog ko sa pulbo na dito. So, guys, panoorin natin ang ating video ngayon. Bato-bato pick muna kaming dalawa. And maliit kasi yung kwarto namin. Maliit yung aming pwesto. So, lagyan po muna natin yung una ng pulbo.
<laughs> Pulbo. <laughs>
Magbato-bato pick muna kami kung sino ang mauuna.
Di pa ako excited.
Ayan.
<laughs>
Hanggang three lang po siya. Sige. Bato, bato, pick. Sino bang panalo niyan? <laughs> Bato, bato, pick.
Ah!
<laughs> Ano ba? Eh, na, pag, ano ba panalo sa bato at saka sa papel, di ba?
Siyempre ako, gaganunin ko yung ano mo.
Bato, bato, pick. Oh, bara.
Ano yan?
<laughs> Bara yan. <laughs>
Ah, sige, one ka na, one ka na.
Bara yan, bara.
Ano ba yan?
<laughs>
<laughs> Sige, one ka na, one ka na.
Bato, bato, pick.
Oh.
<laughs> Ah, sige, sige, sige.
Kaya, talikod ka, talikod. <laughs> Doon ka, tumingin.
<laughs> Ayan na nga eh. Di ba daya-daya nakata nakatagilid na nga eh. Hindi na nga nakikita yun.
Oh, saan?
<laughs> Guys, ito ba?
Saan? <laughs>
<laughs> Kailangan na, kailangan yung <laughs> ano, honest, kitang-kita ka sa video. <laughs> Ano? <laughs> Ako, ako, ako. Kailangan na ipapakita natin sa video kung saan talaga dito.
Alam ko yan.
Ano? <laughs> Bato, bato, pick, saan?
Ito! <laughs>
<laughs> Nakabawi agad, nakabawi.
Oh, oh. Mm. <laughs>
<laughs> Ang gandang monster. Ang gandang monster. Di ba? Ang bilis lang makaganti.
Ah.
Ano?
Ah. <laughs> Ako na, ano. Mm.
Uh, ayusin mo yung nakikita sa video. <laughs>
<laughs>
Ah! Nakadalawa.
Oh my
Ah, ang daya mo.
Gantian lang yan, guys. Gantian lang yan.
Ah, ako, ako pa. Hmm.
Ako! Ay, sige.
Oh.
Para hindi ako, hindi ako nakakakita ng multo. <laughs> Ito.
Ah! <laughs> Yeah, ah, duga mo, ah, duga mo, duga mo.
<laughs>
<laughs> Mm, lagyan mo, lagyan mo, lagyan mo, lagyan mo.
Tatlo, tatlong talo na, guys. Tatlong talo na, tatlong talo na. Nako, talong-talo ako sa anak ko. Madaya to, ah.
Oh, tignan mo dyan.
Ang daya. <laughs> Ang daya, tingnan nyo, guys, kung tama ba yung inaano niya sa akin. Anong tawag, anong tawag sa laro na to?
Ah, sige.
Hindi ko naiintindihan eh.
Mm, ulit, ulit, ulit.
Hindi, isang laro na naman. Dahil talo na ako, guys, ibang laro na naman yung lara-, laruin namin. Napapanood ko po ito sa T V, yung laro na, yung sa uh, palabas na the, uh, First Yaya. Alam niyo po yun, guys. Yung ilong, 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 ganon.
Mukhang, ano ba yung ilong-ilong?
<laughs> Example, ganon.
Ano ba yan?
Ilong, ilong, ilong. Gumagaya kasi akin, ilong, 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 ilong. Tapos pag sinabi kong tainga, tapos mali yung, ma-, mali yung, pag sinabi kong tainga, kaila pag, ano, pag sabi ko na tainga, kailangan nasa tainga ka nakahawak.
Pwede ba to lahat dito? Nasunod.
Pero pag mali yung nahawak mo, kailangan yung sinabi ko ang sundin mo.
Dito. Ah.
Example niya, ilong, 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 mata. Ano, ilong, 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 tainga. O, gumaya ka sa akin, tainga, kahit tainga yung sinabi ko nasa mata ka rin. Talo na yun, ganon.
Sige, sige, sige.
Sige.
Bato-bato pick ulit.
Bato, bato, pick. <laughs> Bato, bato, pick.
Ano yun?
<laughs> Ah, papel.
Ah, one, one, one.
<laughs> Bato, bato, pick.
Oh, ano yan?
Ay, kanina nga eh. <laughs> Dalawa na. Bato, bato, pick.
Oh, akala mo.
<laughs> Bato, bato, pick.
Oh. <laughs> Wala yan, wala yan, wala yan.
<laughs> Bato, bato, pick. Oh, ako, panalo ako. Sige.
Hindi ako niyan.
Kailangan, ano, example mo na. Sige. Ilong, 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 mata. Ilong, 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 tenga. Oo, gumaya ka sa akin.
Ah, <laughs> ay, ganyan.
<laughs> Kailangan dito ka sa tainga.
Ah, sige.
Ah, sige.
Kahit saan lang ba dito? Basta dito.
Ah, basta na sa tainga. Ilong, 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 bibig. Pag kailangan sa bibig ka, hindi ka gumaya sa akin kasi nililito lang kita. Ganon. Okay. Ah, ilong, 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 ulo. Ilong, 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 tenga. Ilong, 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 mata. <laughs>
Hindi na kumakain mo. <laughs>
No, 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 no.
Ah!
Hindi mo ako matawa sa tawa.
Oh.
Natatawa kasi ako sa itsura niya. Kaya, sige, sige, ikaw naman. Kailangan pag ano sinabi mo, parang lilituin mo ako kung saan ka tuturo.
Ah, ilong, ilong.
Ilang ano, sige.
Ilong, ilong, ilong. <laughs>
Bilis!
Ilong, ilong, ilong. Kilay! Ah!
<laughs> Ay, kilay!
<laughs> Ay, dito ka, oh.
Ay, kilay!
Ay, yes. Sige, sige. Ulit, ulit, ulit.
Ano ka? Nadadi kilay dyan. <laughs>
<laughs> Sige, ulit. Ilong, ilong, ilong. Tenga! Oh! <laughs> Alam mo. Ang duga wala dito. O, dagdagan natin. Dagdagan natin.
Ay, naubos na yung pulbo.
Ano yan?
Sige.
Ikaw naman.
Ilong, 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 ilong. Ano ka? <laughs>
Ay! <laughs>
Ilong, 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 ilong. Mata! Ah!
Ah! <laughs> Ano, ganun yun ah.
Ilong, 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 ilong. Ay, ano ba? Dapat kada mali, ano?
Ah, sige.
Wala. Wala pa to, hindi pa yung mali. Ilong, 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 ilong. Mata!
Ah.
<laughs> Natusok.
<laughs> Ay, ulit pa pala, patas, patas.
Ano? Ba't ako yung ano mo? Ano ba tawag nun? Nalilito ako. Dapat pag, ano, tainga, tainga rin. Pero pag nagkamali ka, yun, ganun. Mga tatlong ano lang, mga tatlong sabi lang, pag perfect ka, ako yung talo.
Sige.
Ganun.
Ah, sige.
Ilong, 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 ilong. <laughs>
Ang ganti ako sa'yo.
Nasa ilong na nga nakahawak. <laughs> Nasa ilong na nga nakahawak, lilipat pa sa mata. <laughs> Ilong, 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 bibig. Ilong, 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 bibig. Bibig, <laughs> ilong, ilong. <laughs> Isa, isa, isa. Tatlo ha, tatlo. Pag, pag hindi pa rin nagkamali, ako yung ano, talo.
Pangalawa na yon pag hindi mali, gano'n.
Isa pa lang.
Oo nga, kunwari pag di ako may pangalawa na yon.
Ilong, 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 mata. Ilong, ilong, ilong.
O, dalawa.
Anong dalawa?
Kasi di ba ano? Ano ba? Di ko ma...
Kaya nga.
O, pangalawa na ako.
Uh-uh.
Mm, <laughs> ano?
<laughs> Ilong, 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 tenga.
Ah?
<laughs>
Dito ka, dito. Ang duga mo.
No, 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 no. <laughs>
Sige, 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 sige.
Ako naman. Hmm.
Sige. Wala. <laughs> Pa rin ako nakakita.
Ilong, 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 ilong!
Ilong. <laughs>
Ah, <laughs> isa ka na.
Ah, isa ka na.
Ilong.
<laughs>
<laughs> Ilong, ilong, ilong. Tenga! Ah, <laughs> pangalawa, pangalawa. Ay, pang isa pala, isa, isa.
Mali na nga eh. Mali na nga ako eh.
Oo nga, isa nga.
Kaya nga, mali na nga ako.
Mm.
Ano pa ba?
Ay, mali ka na?
Mali. <laughs> Wala na akong lakas sa kakatawa. Wala na. So, ayan na guys, yung video namin ngayon. Katuwaan lang kami saglit ng aking anak. Ayan, super ganda ko naman dahil napuno ng napuno ng pulbo ngayon.
Mukhang multo. <laughs>
Ayan. Ayan guys, maraming salamat sa panonood sa aming video ngayon. Ayan, ito po yung anak ko, si Christine Joy Trio, at saka ako naman si Janeth. Eh, di ba? Don't forget to follow and subscribe sa aking YouTube channel and follow sa aking Facebook page. The same po ang pangalan, Janeth Trio Mix Vlog. And thank you. Bye-bye. See you next vlog.